You're not doing your job, Then hindi po kayo nakakapag-perform ng inyong trabaho bilang auditor, state auditor. Auditor po kayo, di po ba? O, tama po, po, di po ba? At yes, po, Your Honor. Sabi pag auditor, nag-iimbestiga kayo, tama po? Yes, Your Honor. Kaya lang po, yung primary jurisdiction po ng mga bagay na yan, nasa regional offices po. Mr. Ching, uh, Your your Honor, uh, yan na lang po, pero may may kita po akong pagtatakipan or itong uh, kawan natin ay eh, piring ang mata. At wala kami makitang NFA. Uh, nilipat na pala nila yung NFA na napili nila sa mga bagong sako ng bigas. Why? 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 Answer me. Tiga mo na, 79,000 sacks ito, pagkatapos ganito lang, parang kulang yata. Loss about uh, over 3 million. November, December, naghahanap ng bigas na sa 60, 65 ang presyo. Bakit? Why? E eh, meron ka palang bigas eh. Kahit pa pano, naibsan sana yung uh, kakulangan ng bigas ng gobyerno ikot ng ikot ang house leadership naghahanap ng murang bigas dahil ang mga tao nagugutom napakamahal ng mga bigas na mga oras na yon umabot sa 60 meron pala kayong bigas na ganon naghahanap ng bigas na sa 60-65 ang presyo bakit? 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 why? eh meron ka palang bigas eh kahit pa pano, naibsan sana yung uh, kakulangan ng bigas ng gobyerno hindi ako pwedeng maniwala na pwedeng mabulok 'yung bigas sa pagkat paper stacking ka lang eh. Mainit na balita ngayon na kinagagalit ng mga mahihirap nating kababayan ay ang pagbisto kay appointed NFA chairman ni President Bongbong Marcos na si Robert Baico sa kanyang modus na pagbebenta ng libo-libong sakong bigas pagkatapos na bilhin niya ito sa mga farmers, at ililipat lang ng mga sako, palabasan ng ibang pangalan, at tataasan lamang ito ng presyo, kaya milyon-milyon ang kanyang kinita dito. At nang mabisto ito, nagpalusot lamang ito na kaya niya itinago at ibinenta, ay dahil mabubulok lamang ito kapag hindi na consume, makakalusot kaya siya sa hearing na ito. Uh, Mr. Chair, yun ang excuse mo kaya mo ibinenta ng 25 pesos per kilo yung bigas as is where is kasi malapit na mabulok kaya binenta ninyo ng 25 pesos. So that's that's the the excuse that you can give us, Mr. Chair. Yes, Your Honor, because that's the maximum allowable uh, Mr. price. Mr. Chair, didn't you know na lupi ang gobyerno, binili ninyo ng 25 pesos ang palay, pagkatapos well-milled 25 pa rin, and then sasabihin ninyong subsidy, eh, subsidy ito, alam mo palang subsidize? Bakit sa private corporation? Bakit hindi sa gobyerno? Bakit hindi mo nalang sus Mariosep na January ay noong uh, November, uh, December, ik ikot ng ikot ang house leadership naghahanap ng murang bigas dahil ang mga tao nagugutom, napakamahal ng mga bigas na mga oras na yon umabot sa 60, meron pala kayong bigas na ganon? Why didn't you just sell it? Bakit hindi niyo ibinenta na lang, ibinigay, sinabihan ng gobyerno, gobyerno meron kami bigas dito, makakatulong. Why? Why is that? Now you answer me, Mr. Chair. Uh, ito mga lumang bigas na ito. No, na... Mr. Chair, do not give me that excuse, lumang bigas. Hindi pa luma yun, noong October, November. Kaya nga nagkaroon ng raid ang house sa mga warehouse sa Bulacan, dahil nga naghahanap tayo ng bigas, e eh, nakaimbak lang pala sa mga bodega ng mga malaking kumpanya nila, G4 at kung sino-sino doon, at wala kami makitang NFA. Dahil uh, nilipat na pala nila yung NFA na nabili nila sa mga bagong sako ng bigas. Mr. Chair, why? Answer me. Um, November, December naghanap ng bigas na sa 60, 65 ang presyo. Bakit? Why? E eh, meron ka palang bigas eh. Kahit pa pano naibsan sana yung uh, kakulangan ng bigas ng gobyerno. You did not do your job, Mr. Chair. He did not do his job as a NFA. Talaga may plano siya na gumawa ng hokus pokus para ikang magchicken ito. Akala mga kalimutan. Uh, that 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 ends my question to him, Mr. Chair. Just give me one uh, question for Mr. Rodito Rodito Ching ng Akoa, uh, uh, Mr. Chair. Kayo yung uh, sinasabing uh, supervising uh, auditor ng uh, ng NFA. Yes, Your Honor. Bakit hindi nyo, Mr. Chair, alam ang nangyayari? Hindi nyo alam ito. Kung hindi pa nagsalita itong uh, administration, you did, you do not? Uh, it looks like you don't do your job, Kowa. Uh, Your Honor, ang kami po kasi central office, uh, ang, ang main ano namin is uh, uh, purely financial lang po. Kasi wala pong warehouses uh, sa sa uh, sa NFA na uh, central office. Ang warehouses po kasi nasa branch offices po. So hindi po namin alam kung ano yung mga nangyayari, yung mga bentahan na ganyan. Yung supplies po kasi ng bigas sa kanila, sila uh, nasa NFA branch offices po, warehouses ng branch offices po, nakatago yung mga bigas. So doon po uh, nag-withdraw. Hindi po namin alam So, yung mga ang, sa Mr. Po. Chair, ang pag-iimbestiga lang ninyo pag binigyan kayo ng dokumento, hindi ninyo tinitignan kayo maghanap ng dokumento. Di ba trabaho niya yan, as, COA, as a commission on audit, you have to look for anomalies. Hindi lang kung ano ang binibigay sa inyo. O baka po kayo tulog lang, sir, lagi. Lagi po kayo nakapikit at napiringa lang inyong mga mata. As uh, your honor, Ang ano po kasi ang regional ang, mga regional offices po ng COA ang tumitingin diyan kasi may mga respective auditors po ang branch offices ng NFA. Kaya nga Mr. Chair, ang sinasabi ko lamang po hindi ka ba magdududa sa 79,000 bags of rice at ito lang ang X amount lang ang, uh, ang uh, pera na nakuha nila? Hindi ba kayo nagduda doon na, tika muna, 79,000 sacks ito, pagkatapos ganito lang? Parang kulang yata. The, the we, we lost about uh, over 3 million, Mr. Chair. Your One lang po yun. Po, opo, oh Your Honor. Uh, nalaman lang po namin na, may, na meron nga transaksyon nung nakatanggap nga po kami ng sulat galing kay uh, copy po kami ng so, sulat. So, hindi po ninyo alam ang nangyayari sa loob ng NFA kung may nakatanggap. So, kung habang wala po nagsusumbong sa inyo, wala po nagsasabi, you're not doing your job, then hindi po kayo nakakapag-perform ng na inyong trabaho bilang auditor, state auditor. Auditor po kayo, di po ba? Oh, Tama po. po, di po ba? At yes, po, your honor. Sabi pag audit to, nag-iimbestiga kayo tama po. Yes, your honor, kaya lang po yung primary jurisdiction po ng mga bagay na 'yan nasa regional offices po. Mr. Chair, uh, your your honor, uh, 'yan na lang po pero may may uh, nakikita po ako pagtatakipan or itong uh, uh, koan natin ay eh, piring amata in uh, in cahoots with the uh, NFA officials. That's all, Mr. Chair, uh, so that uh, uh mapagbigyan po ibang mga kasamahan natin dito to ask their questions. Thank you, Mr. Chair. Uh, thank you very much, uh, Congressman Erwin Tulfo. Hindi ko hindi ko maintindihan ang oh. paliwanag mo, Administrator. Eh. Uh, sa haba ng sinabi mo, hindi ko talaga makuha pa sa na. no? Dahil ang pinag-uusapan natin, paano mo ba ini-stack para hindi mabulok? Kasi sinasabi mo rito, kaya mo nabenta ng 25 pesos per kilo dahil nabulok eh. Kanino ko pa ini-insinuate iyo na paano nyo ini-stack yung 6.9 something million bags? para i-address yung pangangailangan ng ating mga kabayan Sa panahon ng calamities lang naman ito. Ito lang yung mandate mo eh. Buffer stocking ka lang eh. Sa mga tuwi, ko, ang isasagot mo rito, nakahanda yung mga warehouse mo na... So, paano yung, warehouse mo ba? Walang, uh, walang facility na... Bakit sa Japan, pinagtanong ko, kahit na 10 years, hindi eh, hindi pwedeng mabulok yung, ano, yung, uh, yung bigas. Hindi ko malaman kung pinag-aaralan niyo talaga kung paano pag i -stack. Kung ang pangangailangan ay talaga eh, para i-address natin yung nawalan ng uh, pagkain sa panahon ng mga sakuna. Wala ba tayong facility na kapag binili mo to ay uh, hindi naman mabubulok sa sandaling panahon lang? Mer meron, pumunta ka sa ibang bansa, merong mga facility sila na ilalagay sa mga bodega para yung mga bigas ay hindi mabulok ka agad? Wala, wala, wala ba kayong ganon? Uh, Your Honor, uh, no, no, hindi, wala pa kayong ganon. Meron o no, wala? Wala sa ngayon, uh, Your Honor, eh, we kaya only, only have warehouses. Hindi namin paano ka nag i eh. 6.9 million bucks. Hindi mo maisa-isay sa amin kung paano mo ito na naibubukod sa pangangailangan ng uh, mga kababayan natin sa panahon ng mga kalamidad. Kaya pala, kaya pala nabubulok. Bumili ka ng uh, bumili ka ng palay. Eh. Sino ay nagmi-mail kayo din? Um NFA tsaka pinapa-contract yan sa labas, sa uh, your honor. Oh, Magkano so, ba yung pagbumili ka ng uh, isang kilong palay, eh, magkano ba ang recovery rate? Uh, 63% ang uh, target namin, your honor. Mali yun, dapat 65%. Mag magtanong ka sa ibang mga bansang katulad natin, yung minimum para hindi kayo nalulog is 65% ang mm -hmm. rate of recovery. Paano yung DARAC? Ang DARAC is part of the milling service na kung kung NFA binebenta natin yon ng NFA kaya ako oh. kinasabi, sinasabi kung... ano, ano, ba sa English yung darak karaps uh, rice bran Ha? Huh? rice bran your honor oh bran hindi ba 10% ito ng ano ng uh, ang na-recover nare mo sa darak at may bebenta mo ito either 15 to 25 pesos tama per kilo yes your honor so paano yung Reveal? binlad binlad pala Binlad pala eh, Kapampangan. Pasensya ka na, Kapampangan ako eh. Yung binlit, ilan ang recovery rate? Sorry, yung... Uh... Hindi mo alam kasama na yun sa ano kasama na yun sa rice bran. na kaya po. nga tinatanong ko sa iyo ilan ang recovery rate ng binlit usually mga kasama yung sa kwan sa rice bran 8, 8 alam to 10% kasi usually magkano nga ang recovery rate binlit per kilo eh mo ah, per magkano per Pumilinan kilo ng isang kilong palay eh. Ah. Recovery rate, 65% magiging bigas. Mm. Yung darak, bran, is 10%. Mm. Eh, yung binlid. Binlid, mga 2-3% lang yung owner if, I, I'm not mistaken. O mistake. yung sinasabi ko kaya ako binabanggit ito kasi makakatipid kayo ron. Kung halimbawa, binigay mo na sa Miller yung binlid at saka yung darak, ibig sabihin, mababawasan sa cost. Y yes, Nabi, you... nabibili, na, ibe, na, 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 na ibebenta na ibabayad mo sa kanya, di ba? Yeah. Meron tayong proseso na approved uh... Your Honor, yung uh, payment, ka in kind, ng... payment in kind for the milling services. So, bibigay nila, this is approved na, na uh, guideline. Uh, they will uh, provide us based, base sa test milling na uh, minimum of 63% na recovery. Tapos, yung rice hull uh, and other byproducts sa kanila na yon as the payment for the milling services. Ano you know? mo kasi kaya ako tinatanong ito, Administrator, ako sinubukan ko rin bumili ng palay para lang matest natin kung kung gaano mo dapat na ibenta sa tao yung uh, yung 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 bigas sa sa rate ninyo na 19 pesos per kilo nagbigay kami ng tatlong pisong pabuya para masaya yung farmer so binili namin na 22 pesos per kilo nung ipakiskis namin yon yung binli at saka yung darak binigay na namin doon sa miller Naibenta namin ng 35 pesos. Wala na kaming kita ron. Dinurado. 35 pesos. Pupwede pala kung ganun ang gagawin ng NFA. Hindi naman kayo, hindi naman kayo dapat kumita kasi ayaw niyong kumita, hindi ba? Y y paper, yun. paper, paper lang kayo eh. Maliwanag pwede niyang ibenta, Mr. Chair, at 35 pesos. Pero dinurado yun. High quality yun. Mas mataas pa sa sinandoming yun. Pero binenta mo 25, dahil sabi mo nabubulok na, hindi ako pwedeng maniwala na pwedeng mabulok yung bigas sapagkat buffer stocking ka lang eh. Kasi kung ang mandate mo talaga ay uh, mag-warehouse ka ng marami, let's say million uh, metric tons, Maring may mabulok talaga dyan, pero buffer stock ka na lang eh. Ito, ito na lang ang mandate mo under the RTL eh. So mga tweed, kapag nabulok yung bigas, inefficiency yun para sa... Well, hindi kita inahatulan, pero ito'y magiging conclusion ng committee ito. Buffer stock ka na lang eh. Napakarami pa lang nangangailangan. DSWD, Bucor, P, kung ano-ano pa. Kung yung 60% ng pangangailangan ay eh, para lang i-address yung mga nasa kuna natin dahil sa maraming calamities ang dumarating sa bansa natin, madali yun eh. At yung 40% halimbawa, kung binabantayan mo yung aging ng stocks mo, Mr. Chair, hindi ako maniniwala merong mabubulok dito. Eh. Kapag binenta mo at 25 pesos per kilo, siguradong lugi ng gobyerno. By rule of thumb, lugi na yung gobyerno rito. Eh. Madaling makwenta ito. Eh. Sabi ko nga sa iyo, kami, sinubukan namin, kung halimbawa lang may makasama, may makasama tayong mga mayayaman na kababayan natin, magkukusa para tulungan ang ating mga kababayan. At 35 pesos pwede nilang ibenta, dinurado, yung wala nang kita. Ibebenta lang sa kanilang mga empleyado pwedeng pwede yun eh. NFA should be should be the one doing that. Kasi kayo yung merong mandate. Bibili kayo sa farmers eh. Bibili kayo sa farmers. Hindi kayo pwedeng bumili sa iba. Ito na lang ang tungkulin natin. So bakit uh, Mr. Chair pwede? Bakit kinakailangan mabulok? Hindi pwedeng mabulok eh. Buffer stocking ka na lang. At kung, kung ikaw ay nakikipag-coordinate uh, sa, sa, sa pag-asa, alam na alam mo yung dating ng bagyo. 20 typhoons in a day ay in a year pero yung malalakas diyan 6 to 7 lang tama administrator yes hindi naman sir. lahat yung malalakas eh. mga 6 hanggang 7 lang ang bagyo ha. tsaka alam mo tinatamaan ang malalakas eh hindi naman lahat ng region natin tinatamaan so mr chair ang conclusion dito ay merong kapabayaan ito parang kung ibabase po sa mandate niyo na ang talagang tungkulin nyo na lang ay alalayan ang kababayan nating nasasalanta ng maraming mga kalamidad na dumarating sa ating bansa at mabubulok pa po yung palay na inyong binabantayan. Hindi na po ninyo nagagawa ng sapat ang tungkulin na iniatang sa inyo. Pasensya na po kung yun ang conclusion, ngunit ka, ma mahirap pong uh, baligtarin yung ganunong pananaw kung, kung ang pag-uusapan lang ay ang katwiran na nabubulok po yung inyong mga bigas na itinatago sa inyong mga warehouse